Naglandfall na ang bagyong Butchoy sa Taiwan. Ito ang humahatak sa habagat na nagpapaulan ngayon sa Pilipinas.
At partner, malaki ang naging pinsala nito sa Taiwan, ha? Pero dito sa Pilipinas, magpapatuloy kaya ito buong weekend? Aalamin po natin ang kasagutan mula kay Patricia Mangune. Mag-ulat ng live ngayon mula sa Pagasa. Pat!
Raffy, Cherry, magiging maulan nga hanggang sa weekend dahil hatak pa rin ng bagyong Butchoy ang hanging habagat. Kaninang alas singko ng madaling araw ay naglandfall na sa bansang Taiwan ang mata ng bagyong Butchoy. Pero hatak pa rin ito ang habagat kaya kaninang umaga nga naranasan ang malakas na ulan dito kahit sa Metro Manila. Huling namataan ng bagyo two hundred sixty kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Humina ang bagyo dahil nga sa pagtama sa mga bulubundukin ng Taiwan, kaya bumaba sa one hundred sixty-five K P H ang lakas ng hangin na dala nito at may pagbugsong nasa two hundred kilometers per hour. Patuloy itong tumatahak pa northwest, tumatama o tumatawid na sa Taiwan sa bilis na thirteen K P H. Kaya nananatili ang signal number one sa Batanes Group of Islands. Dahil nga hatak pa rin ng bagyong Butchoy ang hanging habagat, ay narara-, mararanasan pati sa araw na ito ang, ah, katamtaman hanggang paminsang mabigat na pag-ulan sa western sections ng northern at central Luzon, kasama na dyan ang Metro Manila. Pero mamayang hapon, inaasahan na lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Butchoy. Gayunpaman, hatak pa rin nga nito ang habagat, kaya meron pa rin katamtaman hanggang paminsang mabigat na ulan sa weekend. Pinag-iingat ang mga residente ng, ah, Pangasinan, Zambales, Bataan, Mindoro at Northern Palawan sa mga posibleng, ah, flash floods at landslides. At bawal din munang pumalaot sa mga seaboards o mga baybayin ng Luzon. Raffy, Cherry, sa Monday, inaasahan na unti-unti nang gaganda ang panahon at wala pa namang nakikita ang pagasa na bagong namumuong bagyo. Raffy, Cherry?
Maraming salamat, Patricia Mangune, live mula sa Pagasa.